So bisag napa moy pangutana diha no, og kanang unsay pang pangutana ninyo diha, labong naa pa ko diri, wa, wa na jud, unsa man jud kay nag-snow na diri. Ipangutana lang na siya ha, kay andam kay ko motubag ninyo kung naa lang gyud ko'y time, but not all the time na ako'y time kay nagtrabaho baya pud ko. Nag-snow na siya day. So inana siya ang show diri day, nag-snow da diri day. Hmm. Tugnaw na pong pamilat na to ani day. Unsaon naman lang nato day. Pero nagputos ko day sa giingon pa nako. Upat ka layer akong putos ron. So one t-shirt, duha at tulo ka jacket. Para lang gyud dili jud ka masakit day, kay in town day mag kanang magpakahiro ka day. Tugnaw kaayo diri day. Nya dapat bukuton jud nimo imong kaugalingon diri kay para dili in town ka avoid mag-ubo-ubo or masakit ka diri.